Hi. Oh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, pag-usapan natin ngayon yung tungkol sa sitwasyon ng isang empleyado na nagdemanda illegal dismissal. Pero yung basihan niya kung bakit siya na-dismiss ay dahil lang sa chat ng kanyang kasamahan sa trabaho na ang sabi ng boss niya, kapag di raw siya pumasok ng araw na yon, eh wag na siya pumasok. So, para sa kanya, tinanggal na siya sa trabaho kasi hindi nga siya talaga nakapasok. Uh, ang tanong, sapat ba yan na basihan para patunayan na illegally dismissed siya? So, discuss natin yan. And bago ang lahat, syempre, uh, magandang araw sa lahat ng ating mga subscribers, no? At saka mga followers natin sa F B page na A T T Y Elvin. And of course, kung sa mga bagong viewers natin na naligaw lang sa channel, magandang araw din sa inyo. At bago tayo mag-proceed, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay nandito. Kasi ang <clears throat> topic natin ngayon, galing ito sa comment ng isang subscriber natin. Kung uh, titingnan natin ang question niya, nagko-cover ng maraming legal issues. No? Ang unang legal issue dyan, siyempre, yung konsepto ng A W O L or absence without official leave. Pangalawa, yung konsepto ng burden of proof. No? Pangatlo, yung konsepto ng presumption, disputable presumption. <clears throat> Now, itong sitwasyon na to, empleyado. Kaya nagpapaalam siya na hindi siya makapasok on a particular day. Nagpapaalam siya sa babae na nagpaproseso ng kanilang payroll. Okay? Sinagot naman siya sa chat nitong babae. Uh, parang hindi pinapayagan, no? Yung uh, pagliban niya sa araw na binanggit niya. And nire-relay ng babae yung uh, allegedly decision ng boss nito, ng empleyado, na kung hindi rin siya pumasok sa araw na yon, eh, huwag na siya pumasok. Itong empleyado, ang point niya na talagang hindi na siya makakapasok ng araw na yon kasi nga may kinalaman din yata sa anak niya na kailangan niyang asikasuhin and emergency siya. So, hindi siya nakapasok ng araw na yon. So, from that point, nung hindi siya nakapasok, tinuring niya na yung sarili niya na dismissed from service na siya. Okay. So, nagpunta ngayon siya sa, sa Sena, sa Dole. So, ang tanong, kung nag-file siya ng illegal dismissal complaint, pwede bang mag-prosper ang kanyang kaso? Ang sagot natin ganito. Una, kung nag-file ka ng illegal dismissal complaint, bilang complainant, ikaw ang unang dapat magbigay ng patunay na tinanggal ka. So dito sa sitwasyon, kung tatanungin natin, ano ang proof mo na tinanggal ka? Ang ipapakita nitong empleyadong to ay ang, ay ang chat ng payroll na payroll na babae na sinasabing pag hindi ka pumasok doon sa araw na yon, huwag ka na raw pumasok, sabi nung boss mo. So nire-relay yung ano ng boss niya. Okay. So dalawa ang pwedeng mangyari dito. Una, i-confirm ng boss na oo, ako nga ang nagsabi dyan sa payroll officer na yan na kapag hindi ka pumasok, tanggal ka na. Eh, hindi ka pumasok, so tanggal ka na. Kapag ganun ang nangyari, well and good. Kasi ibig sabihin, talagang tinanggal ka nga. Confirm. So yung burden of proof sa'yo na patunayan yan, na-overcome na. Di ba?
Ngayon, kung pangalawang senaryo dyan, i-deny. Na kadalasan ito yung nangyayari sa mga kaso, i-deny lang ng employer yan. Ay, sabihin halimbawa ng boss niya na, ay, wala naman ako sinabing ganon. Hindi ko yung sinabi sa payroll officer na huwag ka nang papasukin kapag hindi ka nakapasok ng araw na yun. Wala akong ganong instruction. So, dininay. Diba? So, pag dininay niya yun, ang ibig sabihin, disgrasya ngayon ang kaso mo. Kasi, wala ka ng proof ngayon na tinanggal ka, na yun ang pinakauna mong dapat patunayan bago pa pag-usapan kung illegally dismissed na ba, di ba? Kasi parang ano yan eh, bago niyo pag-usapan kung illegal ba o hindi, ano ba nangyari? May nangyari ba? Eh kung wala nangyari, di wala kayong pag-uusapan kung valid o illegal ang pangyayari. Eh wala nga nangyari. Wala nga nangyaring tang- tanggalan eh. So paano niyo pag-uusapan yung kung legal ang pagkatanggal sa kanya o illegal? Eh wala nga nangyaring tanggalan. Parang ganon. So dito, illegal dismissal. Eh bago tayo pumunta sa usaping illegal dismissal, ang tanong, na-dismiss ka ba? Eh sabi mo, inano ka ni, sinabihan ka at sinat ka nung payroll officer na huwag ka nang pumasok kung hindi ka makakapasok. Eh, hindi ko naman sinabi sa payroll officer yon. Eh malamang siya lang yun. Sariling opinion niya yun. Eh bakit hindi mo tinanong sa akin? Gaganunin ka lang. Ha? Gaganunin ka lang. Kasi pagdating sa mga ganyang kaso, kadalasan experience ko, kapag may kaso na, puro deny na yung mga tao dyan. Iwas na yan. Ah, panood yung mga videos ko tungkol dyan. <clears throat> Pulasan na yan. Lahat ng pwedeng nilang i-deny, i-deny na yan. Patunayan mo. Ganun ang mangyayari dyan. Ha? Kasi nasabi ko sa inyo lagi, kapag sinabihan kayo sa chat na huwag na kayo, kayo pumasok, kumpirmahin nyo. Kumpirmahin nyo. Boss, tama ba na sinabi sa akin ng payroll officer na pag hindi na raw ako nakapasok sa araw na to, tanggal na ako? Tanungin nyo, i-chat nyo. Di ba? Kasi baka mamaya yung payroll officer hindi ka lang din gusto. Di ba? Baka buwisit din siya sa'yo. So, gumagawa-gawa ng kwento. O, pwede rin yung ganun eh, no? Kasi hindi naman lahat eh may katotohanan mga pinagsasabi dyan sa loob ng opisina. Minsan may mga iba dyan na may mga personal kayong disgusto, di ba? O. So, yun ang mga possible scenarios. Kasi ganito yan. Yung pinanggalingan is, gusto mong umabsent. Eh, sabi mo, emergency. Alam naman dalhin mo yung mga anak mo kasi umuulan nga, emergency, hindi ka makapasok. So, Ngayon, kung justified naman yan, isulat mo or i-text mo sa, sa boss mo mismo na hindi ka makakapasok. Ngayon, kapag dininay niya yung ganun, hindi ka pwedeng i-AWOL kung justified naman. Hindi ka pwedeng i-absence without official leave, no? Ngayon, kung assuming na talagang sabihin nila, eh, hindi naman talaga ka, ka-justify, justify yung rason mo dyan. O di, inabsent ka na AWOL ka. O, ang AWOL, hindi pa naman tanggal yan eh. Absence without official leave lang yan. So, pag pumasok ka the next day, umulan ngayon, the next day pumasok ka, hindi ka tanggal nun. Eh, AWOL lang yan eh. Ang tanggal ka kung pinakonsider ka na na abandonment of work. Para masabing abandonment of work ka, nag-AWOL ka muna, pinadala ka ng sulat, mag-report ka. Pag hindi ka nag-report, doon ka palang abandonment of work. Eh ikaw, after mo ma-AWOL, eh pumasok ka. So, walang abandonment of work kasi walang animus non revertendi, no? Yung Latin word, Latin phrase, na ang sinasabi na no intention to return, walang ganun kasi nag-report ka eh. Hindi may intention ka to return, ha? To return, may ganun ka, may intention ka to, to, to return. So, walang non-animus revertendi na doktrina na pwede mag-apply dyan. So, in short, napakasimpleng rason lang. Dahilan para sabihin na ikaw tinanggal na ng ganun-ganun na lang. Ang problema mo dyan, kung dininay nga na tinanggal ka. Ngayon, kung inamin naman, then pwede kang manalo sa kaso dyan, pwede mag-prosper yung kaso mo kasi ano ba naman yun? Eh, umuulan na malakas, hindi ka talaga makakapasok. Eh, di justified yung hindi mapag-absent kasi eh, may emergency situation ka. Now, assuming na hindi justified ang pag-absent mo, eh, hindi naman sapat na dahilan yung isang araw na yun para tanggalin ka sa trabaho. So, most likely, illegal dismissal ang mangyayari dyan. Kung aaminin ng employer na hindi ka na nga pinapapasok after na ma-awol ka nung araw na yon na sinasabi mo. Pero, pag dininay yan, disgrasya yung kaso mo. Mahihirapan ka dyan. Okay? So guys, I hope you learned something from this video. And if you do, please share this with your friends, your colleagues, family members, or any person you think may benefit from this information. And again, thank you for watching. I hope to see you in my next videos. God bless.